T N T o tago ng tago, ito ang nakagawiang tawag sa mga Filipino illegal immigrants o yung mga illegal na naninirahan at nagtatrabaho sa ibang bansa dahil wala sila karampatang papeles. Kamakailan, umamin ang two thousand eight Pulitzer Prize winner na si Jose Antonio Vargas na isa siyang T N T sa Amerika. Gusto raw niyang tumawag ng pansin sa kalagayan ng mga katulad niyang undocumented migrants. Tunay nga bang greener pastures ang kanilang nahanap sa ibayong lupa? Si Sherrie Ann Torres on assignment.
Si Jean, limang taon na nangungulila sa dalawa niyang anak na nasa Espanya. Napilitan daw mga ibang bayan na magkapatid para mapagamot ang ama nilang nakomatose ng anim na taon.
Dati kami may business. Nung magkasakit nga siya na na, na ano, naubos, di kami nagpulong na tatlong mag-ina. Sabi ko, sino ang, sabi ko, tayo mag-usap. Sino ang aalis? Gusto ko ako, kung sino ang aalis sa atin. Alagaan ninyo yung papa, ako ang aalis. Sabi, sabi naman ng aking, hindi mama, ikaw andito, kami ang aalis.
Pero tila sadyang mailap ang magandang kapalaran sa pamilya. Pumanaw ang asawa ni Jean nang hindi man lang nasilayan ng kanyang mga anak. At ang pinapangarap na sana'y greener pasture sa ibang bayan, tila laging nauudlot. Madalas kasing patalsikin sa trabaho ang magkapatid tuwing natutuklasang sila'y illegal immigrants o mga T N T o tago ng tago. Ang mga karanasan ng pamilya ni Jean hindi nalalayo sa kwento ng Pilipinong si Jose Antonio Vargas. Si Vargas ang Pulitzer Prize winner na mamamahayag na kamakailan lang ay lumantad sa publiko na isang illegal immigrant sa Amerika.
Knowledge of voice. Then I got hired. I loved America the moment I got here. Embraced the language, the culture, the people. English was my second language. I'm an American. I just don't have the right papers.
Labing dalawang taong gulang lang si Vargas nang dalhin sa Amerika at binigyan ng peking pangalan at peking pasaporte. Sa pinakahuling datos ng Commission on Filipino Overseas noong twenty oh nine, mahigit pitong milyon ang kabuoang bilang ng mga legal Filipino immigrants sa buong mundo. Halos tatlong milyon naman daw ang bilang ng legal immigrants o yung mga kababayan nating may hawak na legal papers sa Amerika. Habang mahigit isandaang libong Pinoy naman ang undocumented o yung mga T N T sa U S.
Pag nahuli sila, i-deport sila, oo, sa uh, country of origin. Uh, so, uh, usually, uh, at uh, before deportation, kadalasan uh, mayroong kunting detention until uh, the, the government is able to deport them.
Mula Enero lang ng taong ito, mahigit limang libong Pilipino na ang ipinadeport mula sa iba't ibang bansa. Maraming kwentong T N T ang ating mga kababayan, magkakaibang karanasan, pero tila iisa ang pinag-uugatan. Kahirapan ng madalas nagtutulak sa ating mga kababayan para mga ibang bayan. Pero di raw lubos akalain ni Gary na doble pala ang hirap ng mag-T N T siya sa Korea para magtrabaho.
Hindi biro yung tumatakbo ka sa bundok na puno ng yelo para hindi ka maaresto. Meron na kami mga hukay sa bundok. Para kung may raid, tatakbo kami doon. Talagang talon ka lang doon, tapos ang taas ng yelo. Walang heater, ang tangi mo lang dala yung jacket sa katawan mo. Wala kang gamit na dala. Minsan, three to eight hours na doon ka na walang heater. Titiisin mo yan para lamang huwag kang mabalik sa Pilipinas.
Maliban sa pangarap na maiangat ang antas ng pamumuhay, isa rin sa mga salarin kung bakit tila lumolobo ang bilang ng mga T N T ang mga illegal recruiter. Kadalasang hindi napoproteksyonan ang mga dumadaan sa illegal recruiters.
Dahil nga wala silang papers, mas prone sila, mas vulnerable sila to abuses. For example, yung mga undocumented workers natin, lalo na yung mga domestic workers na walang papers, na undocumented, or even yung mga nagtatrabaho sa mga sweatshops and factories, hindi sila hindi sila nag-e-enjoy ng minimum wages, no? Hindi sila nag-e-enjoy ng benefits, no?
Para maiwasan raw ang mga ganitong sitwasyon, tiyaking dumaan sa wastong proseso kung nais ng mga ibang bayan.
Uh, mayroon tayong mga kababayan na mahilig sa shortcut. O, kung gusto nila magtrabaho sa ibang bansa, eh dapat uh, dumaan sila sa tamang proseso. Uh, kasi uh, maraming mga nangyayari na masama sa kanila pag, uh, pag, pag uh, ang status nila sa ibang bansa ay undocumented or illegal. So uh, we encourage them to go through P O A.
Si Gary at ang mga anak ni Jean, tulad ng ilan nating kababayan, minsang nangarap at nabigo sa ibang bayan. Panahon na siguro ang magandang buhay na kanilang inaasam, sa sariling bayan naman nila matikman. Sherrie Ann Torres, G M A News.